So from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, share lang namin ang aming pagpipitas ng talong na ang variety ay Calixto F1. So kahapon pa guys, no, sinimula ng aming pipitas hanggang ngayon, tuloy pa rin kami sa pagpipitas. So ang variety po nito ay Calixto F1. So dalawa po, may tapok tayo sa bandang dulo at meron dito. So sobrang tangkad po, no, ang talong na to, lagpas tao na po. So 7 times harvest na po siya ngayon. So ito po kadami ang napipitas. So kunti lang po, no, nasa 1,008 siguro, kukuha po ito ng mga 600 kilos hanggang 700 kilos ang ating pinipitas na talong na ang variety ay Calixto F1. Sobrang kapal po niya guys. Ayan po. So sinimulan po natin ang pag-classify. So yung mga ganyang klaseng bunga, yun po nang tinatawag nating class E. So konti lang po ang tinatawag nating class B. So yung mga baluktot na mga ganito, yun po ang class B. So ganyan, class B to mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so yan lang. So yan po, no, ang tinatawag nating class A mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.